Pasay ah, Adi. ase ah, butiki. Ayun, lapit ka daw sa butiki. Lapit ka daw sa butiki, Adi. Gusto mo ba yung butiki? Sige, lapit ka niyang butiki, ah. Lagi na labi ka, lalapit ka sa butiki. Ayun yung butiki. Lalapit si Adi sa butiki. <laughs> Tignan mo, mag ka na magustuhin mo yung butik. O, oh, tignan mo, tinuturo-turo mo. Pag nilapit ka naman, lai tayo mo na maayos. Yung ganun nga. Gigil daw, gigil. Gigil daw gigil, na. Gigil mo na, gigil. Gigil. Gigil na daw. Gigil, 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 gigil. gigil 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 taas po Isa pa, isa pa. butik eh. gigil ah, gigil, gigil. Isa pa, gigil, isa pa. Gigil, gigil. gigil. Hmm. -a -a Ayaw na. Ayaw Alam mo, gusto niya. Mr. Simple, simple, yet to get to get Mr. Simple, simple, yet to get to get Palakpakan! Palabas ni Adi, palakpakan! Woo! Palakpakan! Galing talaga! Bar, Mr. Simple, simple. Yeah! Inaawin, bakit inaawin mo yung tinalo? Tinakot ka ba nung butike? Hap, tinakot ka ng no butike. Eh. Ano'ng ginawa sa inung no butike? Eh? Gigil lang gigil. Oh, gigil ka na daw, Adi. Ar Mr. Simple Simple yet tara gatara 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 Mr. Simple Simple yet tara gatara Bye bye! <laughs> bye bye ka na daw Adi! Bye bye! Palakpakan! Woo! Ayaw mo pero O Bye bye ka na! Bye bye! Babay ka na sa Adi. Bye-bye. Bye-bye. Atuh, ganda mata ka daw. Ganda mata, Adi. Ganda mata. Adi. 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 Ganda mata daw. Ganda mata. Adi. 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 Ganda mata ka daw. You fuck you. Para Mr. Simple Simple Jet Tara Gat Tara Bye bye. Adi. Baba eyon galel. Yeah.